Um, I need your help kasi meron akong uh, Facebook page at maraming gumagaya at pinipeke at marami ng mga tao nagreklamo sa akin na sila ay na-scam at identified yung mga account, yung mga cellphone numbers nila. Ang lalakas ng loob. Uh, ang dami ng mga naloko gamit yung GCash. At inilapit ko na sa inyo yon. Uh, meron na ba tayong resulta? At bakit uh, nakakalusot? Eh, at kala ko ba meron ng S- SIM card registration?
Um, Mister Chair, um, Se- Senator, um, again, uh, uh, thank you very much for your uh, strong support po, no, on the I- D I C T and the C I C C on our effort to go after this. Um, well, one, one of the reasons uh, we're challenged in going after them ho, is uh, we can explain it in detail uh, when we go on our executive session for the confidential funds. So, um, that's one of the areas where we lack cap- uh, the ability to do so because our hands are tied uh, with respect to intel um, gathering um, in going after these these people. Uh, there are uh, we have to face challenges on the protection, on the national privacy, uh, data privacy, and um, we there are certain areas where the criminals hide behind uh, layers of um, identity. So we need uh, more in-depth uh, capability in terms of um, identifying the, the perpetrators. Uh, at the same time po, um, where they use what we call O T T or over-the-top applications, for instance, like Facebook, WhatsApp, where they do not even need a SIM card uh, in order to do this. Uh, iba po yung methodology na ginagamit worldwide in order to address this. At uh, again po, uh, we lack the necessary uh, tools and the resources to be able to do so. Uh, medyo sophisticated po ang kanilang um, method and um, kadalasan po nakikiusap ko kami sa Facebook, nakikiusap kami sa WhatsApp to provide us with that information. But since they are not located in country, they are located abroad, they can just ignore us. Uh, we cannot issue a a summons or a subpoena or even a show cause order dahil nasa abroad sila.
So, so how can you stop these uh, syndicates na hindi lang sa account ko, kundi sa iba pang mga uh, Facebook uh, page na sa mga kilalang tao, nagpapanggap na sila yon and then asking money o nagpapakontest, marami nanloloko. So hindi ba kayo pwede makipag-coordinate sa GCash para matukoy kung talagang sino sila, kung saan bansa sila, kung, kung sa ibang bansa sila, then go go after them and get in touch with the authorities in that country where they're operating?
Opo. Um, that, that's exactly what we're doing po. Um, we have, uh, uh, as mentioned earlier, we have one hundred um, bilateral agreements already with one hundred countries um, and agencies in order to share information and go after these. Uh, these are what we call extraterritorial or ex- um, outside their jurisdiction enforcement. So with that, um, we have uh, cooperation agreements where kung ang nabiktima sa kanila po e na-track nila nandito sa atin, hinahabol po natin. At kung ang nabiktima dito sa atin e nanggaling ho sa kanila, sila naman ang humahabol. So ganito mga bilateral cooperation po. Importante po ang international um, cooperation natin with all these um, agencies as well as countries that have those capabilities and are friendly to our request po.
May meron na ba kayong mga nahuli, nakasuhan uh, from these uh, syndicates, yung nanloloko ng scam sa using Facebook and uh, ginagamit yung uh, um, GCash para makapangolekta ng pera sa mga helpless victims?
Opo, C I C C will be able to respond to that po.
Okay.
Good afternoon, Senator Tulfo.
Good afternoon po.
Ah, ma- marami na po tayong mga naimbestigahan at ito po'y pinapasa po natin yan sa ano sa ah, P N P and sila po yung nanghuhuli, pero may mga success na po tayo na pwedeng isiwalat mamaya sa executive session. Ah, um, at pwera pa nun, yung pagkaso po nun ay ipinapasa po natin sa D O J yan. So walang overlapping po kami ng activities dito. Meron na ho.
Let's talk about POGO-related crimes. Um, in fact, recently, marami akong natanggap ng mga reklamo uh, sa radio program ko. Uh, ito yung mga players of, ng POGO or work sa POGO and then all of a sudden, nawawala yung kanilang mga driver, missing or sometimes patay na. And yet, these people buhay at uh, hindi magalaw-galaw ng mga police. Probably the police are waiting for uh, more evidence, piece of evidence para sila ma-prosecute. Uh, hindi niyo ba minomonitor yung mga POGO activities?
I mean, ah, kapag, pag meron pong ano trigger na ah, pinasok ko sa atin sa C I C C, kaagad-agad ho natin in-action to.
Hindi niyo mamonitor yun?
Ang timeline natin dito within forty-eight hours, yun yung best natin. And ah, kasama na rin po dyan yung mga kidnap for ransom, et cetera, et cetera. So, yes, in-actionan po natin. Yung sa inyo po, ah, ah, Senator Tulfo, meron na po tayong initial findings nandito sa likod ko. Ibibigay po kay Secretary para ibigay sa inyo.
Oh, good. Oh, thank you. Nandiyan na.
Yes, sir.
Very nice, very nice. The more you'll have my support, double this time, times two na. Okay.
Thank you, sir.
Uh, yeah. Support, in support of uh, D I C T family.
Times two.
Ah, sa budget, hindi muna. Okay. Pero, pero, uh, Mister Chair, kailangan na talaga na nila ng, ng confidential fund. Eh, marami sa ating mga ahensya sa gobyerno, well, I'm not saying na hindi na kailangan, nabibigyan ng malaking confidential fund, so much so dapat sila, mas lalo na. Because like I said, they play a very important role. Lalo na ngayon, eh, nasa internet lahat ng mga kriminal, lahat ng kalokohan, di ba? And, and they can help us stop uh, these criminals. Um, ang tanong ko naman, uh, sa, sa inyo po, ma'am, uh, yung mga love scam sa internet na karamihan ay nanggagaling yan sa Pogo. Now, the, these things hindi nyo na, na naharang bago man lang eh, ma-raid ito ng P N P o kayo yung nagbibigay ng information sa P N P? Kasi marami ng mga insidente na mga foreigners na na-scam, na gustong makipagsyota ito mga foreigners sa mga Pilipino na pupunta pa rin sa Pilipinas from abroad, and then pagdating sa Pilipinas, eh, wala palang magandang babae makikita sila kundi scammer lang, and then nagagamit yung Pogo site. So, yan ba hindi namomonitor ng inyong radar? Hindi nakikita sa inyong radar?
Minomonitor po natin lahat yan. And kapag, yun na nga ho yung binabanggit ko, kapag meron pong trigger, kasi hindi ho tayo pwedeng dakot ng dakot sa resources ng gobyerno kung wala pong nag-initiate ng ano, report. Minsan napapasok po yan sa P N P A C G, tapos sila po ang nagtatapos niyan. Pag napunta ho sa amin, ginagawa ho natin lahat yan. And then pag napunta sa D O J O O C, so marami din pong pinagpapasukan siyang mga iba-ibang mga ahensya kung saan nakapagreklamo. Pati D T I din po, meron na rin po silang complaints sa ganyan. So tayo, hindi natin sinastop ang mga ahensya magkaroon ng mga capabilities na ganyan. Mas mabuti, mas marami, mas mabuti kung saan komportable yung tao mag-complain na mas malapit sa kanya, mas nafa-follow upan niya, okay sa atin yan, sir.
Maybe this is my last question. Is it true na yung GCash daw, binenta niya eighty percent ng stake niya sa isang, uh, sa China? Chinese, uh, people from China?
Sir, I think GCash is known to be part of AntPay. AntPay.
Monitor, monitor niyo ba yon?
AntPay is a Chinese foreign.
Hindi ho siya sindikato. Malaki ho siyang kumpanya.
No, I'm not saying sy- syndicate. I'm saying kung, kung na- na-monitor nyo ba na, Ch- yes, from China.
Malaki ho siyang ano, financial company. Anpay. Ah, Chinese, oo.
Right?
Opo.
Sa Alibaba. So, minomonitor nyo mga activities dyan.
Oo. Yes, sir.
Kasi, Miss Madam Chair, eh, alam naman natin na may problema tayo sa China ngayon, sa West Philippine Sea. Now, itong GCash, eh, lahat ng mga information pumapasok dyan. Sino ba naman walang GCash ngayon? Halos lahat tayo. Eh, hindi natin alam. Hina-harvest na pala yung mga information dyan sa GCash ng mga um, uh, kasosyo ng mga Chinamen at dinadala doon sa China. And then bukas, eh, lahat na tayo, Chinese citizen na <laughs> siguro.
Si Secretary no, sa
And no, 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 although it won't, that, that wouldn't happen, but I'm just curious. Dapat this is something that you should monitor. So, so eighty percent na ng GCash ay controlled na ng uh, isang Chinese company from China.
Hindi naman ho, hindi naman ho eighty percent, I think, ha? I want to make sure.
Was this, was this recently? Ilang percent?
I want to make sure uh, what is the disclosure to the S E C. We have to find out. Oo.
Um, Ma- <laughs> Madam Chair, um, the, the regulatory agency for all these e-wallets is a B S P po.
Secretary Ivan.
So I think B S P will be the appropriate agency to really uh, lend um, clarification whether that information is um, is uh, accurate or not.
Kasi Secretary, ah, Secretary, Sen- Senator Tulfo, kahit noon yung mga palaro na bawal yung, ah, ano ba to, isabong, marami kasi dumadaan din dun sa mga GCash.
Yes. Yes.
Ngayon hindi na, pero meron pa rin daw, di ba? Ngayon, ano, kabayo na rin daw yung ngayon yung
Meron pa rin. Marami. So, so
may mga underground eh. So dapat yun na nare-report nila sa atin.
ang, ang point ko rito, uh, D I C T, is i-monitor nyo siguro. Uh, lahat ng mga kumpanya na kung saan nagagamit o nakukuha yung ating mga information, mga Pilipino, and then yun ay from China, itong kumpanya owned by Chinese, then you should monitor. You should, they should be in your radar para tingnan nyo anong ginagawa nila doon sa mga information na kuha nila sa atin. So we have to be watch, watchful about that, right?